Init. Ano na? Ano kay Warren? Ah, pili. Ano payong ah, yung ginagamit.
Oh. Hindi kay Wari, kay Lian.
Kaya nga, kay Lian. Magkano ito? Sa Shopee, dalawa, 180 na. Automatic pa yung payong.
Wala ko na automatic. Masira.
Oo nga. Daling masira. Nasa may center na tayo. Ayan. Papakita ko ang center. Ayan, center ng Ibabang Ilasan. Tapos dito ang court. Ayan, court yan. Basketball court. Maganda na mga bahay dito. Maganda na mga bahay dito. Ito ang daan papunta sa bahay. Bahay namin. Yan. Diyan ay ilog. Tapos iikot tayo. Yan si nanay. May dala akong tinapay.
Spanish bread. Ano, ito ba yung rambutan? Oh, may bulaklak na, oh. Yung rambutan. May bulaklak. Tayo may e-bike na, hindi na maglalakad. Ay, tayo pala kung santol pala doon sa may tower. Tara, mamaya. Tayo may uuwi. Hindi sa may tower ang santol eh. Yan, tower yan ah. Yan ang tower ah. Yan tower na yan. May school na pala yun oh. School na. Shortcut, papuntang school. Hindi ka na mahihirapan.
Nadada ako may santol.
Saan?
Ayan.
Bagay shortcut, nagbibideo nga ako ng daanan.
Sabi, video lang, tagal video yan.
Ha?
Dili ko pa tayo. May santol pa bunga.
Eh, kita naman kung may bunga ah.
So ako dumadami, awan na ito.
Kailangan dumaan.
Bakit? Hindi na.
Ay, tara, hawak ka ano. Shortcut daw kami, shortcut. Hawak ka ng payong. Dala yung payong. At madali may aso. May aso din niya oh. Makahiya. Tamo.
Ano
<laughs> May makahiya. Pag ginalaw mo siya, titiklop. Ari, ari. Ari pa. Magic. Ay. Tamo, makahiya oh. Makahiya yan. Tiklupan sila. Magsha-shortcut daw kami. My goodness. Talahiban. Talahiban dito. May baboy oh. Saan dito ang daan, nanay? Saan daan dito?
Ay, ah.
May baboy. May baboy. Ah, tumakbo.
Ano, santol, ano mo?
Ay, bilis. Ang dami santol, nanay. Tamo, oh. Ang dami santol.
Kaya nga,
Ay, paano kukuha santol diyan?
ay, taas. Paano?
Yan, oh. May ano, oh. May santol. Ito, oh.
Ano mo?
Ay pa oh. Pwede pa kaya ito? Santol. Laglag to oh.
Hindi lang mababa.
Nasaan? May santol nga pala. Laglag to oh. Naman kung pwede pa. Shortcut. Ito yung kinakain namin oh. Talbos ng balinghoy. Sarap yan. Ay, may santol dito. Hilaw pa. Ano na yung santol? Yung santol na.
Hilaw.
Ha?
Hilaw, ayan.
Ito yung santol na isa. <laughs> Dinikwat ko yung santol. Ayan. Tinalon ko. Tinalon ko yung santol. Ba, ron ron ay pod, ron ron ay sound trip. Okay, makaka-copyright na ron, na ron.
Wala pang bayabas.
May tao dyan, tara. Naniyo, ay lakad na. Naniyo. Yan, oh. Sabay tugtog at malakas. Meron na ron na yun. Makaka-copyright pa ako. Ay, may baboy. Bilis. Ito, may sound trip si Ronnie ron. Yan, tandaan namin, oh. Medyo maputik pa. Ano ba, sound trip. Teka lang, patayin ko muna ito. Pangalawang video na lang ulit. Yung pangalawa, walang music. Makaka-copyright ako. Yun ang bahay ko, oh.